Ayan, talagang uh, ang ganda ng takuri nila. Oh. Nakita nyo mga, mga kapatid. Ang ganda ng uh, sinaunang takuri. Ayan. Ayan, ito rin po, oh, tingnan nyo. Oh. Kakaiba rin to, oh, saka talagang uh, sinaunang uh, uh, takuri ba ito? Ano ba to? Uh, kettle. So ayan, oh, tingnan nyo mga kapatid. Oh. Ayan, sinauna po yan. Ito, panalo to pang display. Oh. Ang bigat. Uh, I think uh, tanso po ito. Ayan, ayan. Uh, bronze na tiger. Ayan, pwedeng pang display po ito. Panalo ito. So antique na tiger po ito mga idol. Ayan, oh. Uh, ano, vintage na telepono. Ayan, bihira na po yung ganito. Anong year kaya itong uh, vintage na telepono mga idol? Nakikita niyo ba? So ayan, panalo po yan. Ayan uh, mga boss, uh, welcome back po uli sa aking uh, YouTube channel, Hilarious Pro. So ngayon po mga boss, uh, mga idol, mga madam, mga sir, uh, mag-update po tayo ngayon dito sa bansang Kuwait. Ito po ang lugar na to ay ang tinatawag na Friday Market o ang mas kilala dito sa bansang Kuwait ang HARAJ. So ngayon uh, mga kapatid, uh, tingin po tayo ngayon kung ano mga latest, ano po yung mga kakaibang makikita natin dito sa latagan, dito sa loob ng HARAJ. So tara po mga kapatid, uh, samahan niyo po ako. So yan uh, mga idol, uh, ito po, yan, nakabungad po sa atin ay yung mga sinaunang uh, kagamitan. Mga antik po ito, itong nasa harap po natin. Yan, may mga karamihan mga uh, tanso. So hanap pa po tayo dito sa may kabila. Ayan, may mga salamin. So nakita niyo mga idol, uh, medyo maaga pa at uh, ang latagan po dito ay talagang uh, siksik at uh, talagang uh, dinadayo. So ngayon po tingin po tayo kung ano yung mga makikita nating uh, kakaiba. Uh, ito dito dito makikita nyo. Uh, ayan. Halos karamihan po yan ay uh, mga tanso, uh, saka mga silver. Ayan. Uh, bronze and silver po. So mga antik po yan, may mga kasangkapan, ayan, mga gamit ng mga sinaunang uh, tao. Ayan, totoo po yan, mga uh, like mga takure, mga mga baso, halos lahat po yan, karamihan dyan makikita no. Talaga namang uh, bronze and uh, silver. Iba mga copper yan. So ayan, may mga nakasabit pa.
So kung uh, pagmamasdan niyo po mga idol ay ito po ay pwedeng uh, talagang i- i-display, i-display sa ating mga bahay. So tingnan natin kung may makikita, kung may ma- magugustuhan po ako at uh, bibilhin ko na talagang uh, pwedeng uh, iuwi sa Pinas yan, pang display, pang display po natin. So tingnan niyo po ito mga kapatid. So ito, tingnan niyo. Yan, ang bigat po niya. Yan. And then, ayan, uh, pulot nga tayo. Ito, ito ang ganda nito. So yan, pang display. Pero ang bigat po siya. Iba karamihan dito mga talagang ano, uh, bronze, mga stainless, yan, mga silver. Depende naman po at pwede naman natin tanong kung ito ay uh, legit na silver. So ayan, uh, hanap, naghahanap lang po tayo kung ano yung mapapakinabangan natin. Ito, nakita nyo ang ganda nung uh, uh, takuri po nila. Ayan, ang ganda. So tingnan nyo, talagang uh, ano to, parang silver ba to o ano, stainless. Ayan, oh. Nakita niyo mga idol. So pwede pa, pwedeng gamitin. Ayan, ito rin po, oh, tingnan nyo, oh. Kakaiba rin to, oh, saka talagang uh, sinaunang uh, uh, takuri ba ito? Ano ba to? Uh, kettle. So ayan, oh, tingnan nyo mga kapatid, oh. Ayan, sinauna po yan. Ayan, talagang uh, nagkalat po yung mga nakalatag dito ng mga talagang uh, sinaunang gamit. Ito, ano, ano ba ito? Ito, uh, parang lalagyanan yata ito ng ano, ng uh, parang sisyahan po yata ito. Ito dito maraming mga nakalatag dito sa kalsada na ano. Ah, may mga tinidor, mga antik po ito, ayan mga idol. Nakita nyo, ayan. May knife, merong uh, ano ba yun, bowl. Tapos may mga figurine pa. Ayan. Halos karamihan po ito ay mga antik talaga. Ayan, tingnan nyo ito. Ano ba ito? Ito ang bigat niya. Ano lang siya, uh, parang uh, pwedeng pan-display siya pero ang bigat po niya. Ito, panalo to pang display, oh. Ang bigat. Uh, I think uh, tanso po ito. Ayan, ayan. Uh, bronze na tiger. Ayan, pwedeng pan-display po ito. Panalo ito. So, antik na tiger po ito mga idol. Ito, yun yung kabila po. Yan, uh, ano naman siya. Uh, mabigat din po siya. Pero parang ano yata ito. Parang uh, pilak yata ito. Parang silver po yata ito. Or tanso din. As, parang ano na siya, uh, lumang tanso niya. So tara guys, uh, libot pa po tayo.
Lakad-lakad po tayo. May marami tayong makikita dyan sa tabi-tabi. Ayan, dito sa gawin ito. Ayan, nakita nyo mga tara pwedeng mga, ayan, yung mga baul. Ayan. Ayan, oh. Ah, ano, vintage na telepono. Ayan, bihira na po yung ganito. Anong year kaya itong uh, vintage na telepono mga idol? Nakikita nyo ba? So, ayan, panalo po yan. I'm sure sa Pinas po, pagka ito ibinenta nyo, uh, napakamahal po niya. So, yan, nakita nyo. So, tara guys, uh, libot pa po tayo. Yan, lakad-lakad pa po tayo. Ito, tingnan nga natin to, na napakaganda nung design na ano ba to? Parang plato ba to o talagang pan-display, pan-display lang siya? Nakita nyo, oh, may mga naka-sketch pa po siya, may mga naka-ukit. Yan. Siguradong ano po ito, uh, bronze po. Yan. Yan, ito, ating tingnan ko nga ito. Ah, lalagyan na ng ano, ah, lalagyan na ng mga alahas, yan, mga singsing, baul, mini baul. Ayan. So nakita niyo naman guys, so kitang-kita niya. Ah, silver po siya, pilak po siya, sinaunang uh, uh, baul. Yan, lalagyanan po ng mga accessories. Ito, ito tingnan niyo mga idol, oh, para siyang ano, uh, ano ba to, picture frame na maliit. So may naka naka may litrato ng ano ba ito, uh, Egyptian. Parang picture frame nga. Ang ganda po niya, ang ganda. Ang bigat din. Napakabigat. So, tara, dampot pa po tayo. Teka, hanap tayo. Ito, yung mga nasa tabi ko, tingnan nyo. So, kung uh, pagmamasdan nyo po mga madancer, ayan, yung, ang, ang lawak ng uh, latagan po na ito. Ayan, no, tingnan nyo. Oh. Ayan, napakalawak po niya. Ilang, uh, ilang parang gym po ito na, na may mga ah, bubong o ilang ganyan po, lagpas sampu po yan. Ayan. So dito sa kabila may mga latagan ng mga cellphone, mga sinaunang gamit dito sa kabila, may mga charger. Ito, ano ba ito? Tingnan nga natin dito, ayan. Ah, ganun din, mga vintage din po siya, mga sinaunang ah, kasangkapan. Ayan. Halos mga karamihan po ito ay, ay ah, kung di po ako nagkakamali, ah, galing pa yata ito ng ano, ng Egypt. Ayan. So yung iba naman, ah, ibang bansa rin po gamit. So ayan, oh, ang daming mga talagang mapapakinabangan at mabibili. Kung ikaw ay talagang ah, masiyahin sa mga mumunting bagay, mga sinaunang bagay, mga lumang kagamitan, ay dito marami ko po kayong mabibili dito. Yan, mga pabango, mga lumang pabango, yan. Yan, nakita niyo mga idol. So tara po, libot-libot pa po tayo kung may makita tayo na kakaiba. Yan, tulad po nito, ito, ito, ito. Ito, tignan nyo. Ano ba ito? Yan, ang bigat. Vintage din po ito. Ang ganda nito, oh. Para siyang picture frame, pero ah, ano ba to? Relo. Tapos yung ito, ah, ang, ang, ang hirap i, ano, i-explain, ipaliwanag. So ito ay parang eh, uh, relo po siya, pero picture frame, pero ah, may ah, ano, may litrato. Hindi naman siya litrato eh. Ah, ano din siya? Ah, parang nilimbag na ano, na tanso din siya na sasakyan. Nakita niyo, oh. Oh, di ba? Ganyan po kagaling yung mga ibang lahi na mga Egyptian na mag-ukit. Yan. Ito may nakita ko rito. Ano, ah, ito, ito, sigurado nga panalo po ito. Ang gandang uh, relo po nito, orasan yan, oh. Ayan. Lumang-luma na siya pero good po yun. Good po yung quality niya. Ayan, ang ganda, di ba mga idol? Mm. Ang ganda nito. Ito, bibilhin ko ito. Mamaya-maya, babalikan ko siya. So, makipagtawaran ako rito sa tindero. So, ayan mga idol, nakita nyo na. Ayan, may mga sinaunang ano ba dito? Ayan, may mga laruan pa. So, di ba? Kung talaga kayo ay uh, isang uh, uh, influencer sa pagkukolek ng mga lumang gamit, ayan, dito, marami dito. Ayan, daming mga nakalatag. Ayan, tulad nito, ayan, mga uh, branded din na mga shades po yan. Ayan. Dito, ito, mga perfume. So, ayan, ah, nakita nyo, ang lawak. Napakalawak po nitong uh, HARAJ or yung tinatawag na Friday Market, Friday Market po. Ayan.
Ayan, dito eh, yung mga lumang ano, mga coins, yung mga lumang pera, mga kwarta, mga sinaunang kwarta. Mga iba't ibang bansa po yan. Yan, may mga Saudi, Turkey, may pera pa ng Pinas dito ako nakikita. Ayan, may pera ng Dubai, Korean, ayan. Mga, ewan natin kung may mga value pa po ito, kung mabebenta pa, pero siguro mahal po ito. Kung sa mga nagko-collect lang po ng mga sinaunang uh, pera, eh, naintindihan nila kung may value pa po ito. Di ba po mga idol? So ayan, nakita nyo ito. Ito na naman yung nakita kong pera na parang uh, bronze din siya. Ayan. So ayan, ito yung mga ayan, gamit ng mga Muslim. Ayan, mga singsing, ayan. Mga ano na rin yung antik na rin mga, mga singsing, oh. Sinauna, mga relo. So di ba guys, nakikita nyo, talagang uh, nakakamangha po. Dito po yan sa bansang Kuwait. So every Thursday, Friday, and Saturday po yung latagan nila dito ng kung ano-anong mga gamit. Ayan, may mga nakasabit. Ayan. Ayan, uh, mga madam, sir, uh, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po itong video nito. Uh, hanggang sa muli po na aking video i-upload. God bless po sa inyo lahat. Salamat po.